Kumusta mga kaibigan? Nasa Waylohr Channel kayo. Ngayon, ipapakita ko sa forty segundo kung paano ayusin ang problema sa four hundred Hotmail, Outlook at Microsoft. Gagamitin ko ang Google Chrome bilang halimbawa. Buksan ang Chrome, i-click ang tatlong tuldok, tapos ang mga setting. Dito, i-type cookies sa paghahanap. Ayan, kailangan natin ang browser data. Dito, burahin ang cookies at cache. I-click ang tanggalin. Pwede ring puntahan ang Privacy and Security Third-Party Cookies at hanapin ang site na kailangan mo. Wala lang laman ang search ko. Ayan. Tingnan ang lahat ng data at permissions at hanapin ang site na kailangan. Sa kaso natin, Microsoft, yan. Ito na. O, at Outlook. Outlook ay karaniwang tinatawag na live. Pwede ring i-search bilang Outlook, pero live ang akin. Kaya burahin ang Microsoft Cache dito, minsan o dalawang beses. Tapos subukan mong mag-login sa email mo. Si Waylohr to. Paalam sa lahat.